Angel baby, baby, you're my
Wala, red pala ako.
Ay, laksi mo na.
Saan mo?
Ang Dilaw ka.
Tingin ka, Daddy. Kala ko green ako.
Akala ko yung mata sa akala ko.
No lie, singing with your eyes wide.
Laksan mo.
I just wanna meet one
Dito, harap.
Harap kay Daddy.
Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. You're my angel, oh baby, baby, you're my angel.
Probinsyang bakla naman.
Angel, baby.
Ah, probinsyanong bakla. Sige, be.
Ang probinsya ng bakla.
Laksan mo.
Nasa amin na. Ang probinsya ng bakla.
Buksan mo.
Ang bintana ng puso ko, hinahanap, init na iyong yakap, at buksan mo ang bintana ng puso.
Yung may kiriw-kiriw pa.
Hanggang kilig-kilig pa.
Ano yung kilig-kilig ni Mami Weng? Yung kanta.
Yung kanta, yung may kanta.
Sabi mo.
At buksan mo ang bintana ng puso ko.
Dali, diretso.
Sige, tuloy mo.
Buksan mo ang bintana ng puso ko. Hinahanap, init na iyong yakap.
Diretso, ay, ano daw yun? Dali, bakit putol? Diretso pa.
Pawisan ako ay sabay.
Ah, dali, tawa, ganda-ganda ay. Eh, magandang awit.
Yung may pakulot, Biang, may pakulot.
Buksan mo ang bintana ng puso ko.
May pakulot.
Hinahanap, init na iyong yakap. At buksan mo ang bintana ng puso Hinahanap, init na iyong yakap.
Tingin kay Daddy, hindi sa akin. Hindi ako video.
At buksan mo ang bintana ng puso ko.
Oh, ano pa?
May kilig-kilig.
Yung may kilig-kilig, yung maganda.
Kaya kay Mami Weng.
Ah. Boxy, Dex, ang ilaw, Dex.
Ah, dali, eh, yung maganda pa.
At buksan mo Ang puso ko.
May pakilig.
Kaya kay Mami Wing.
Ah. Ay, yung may awit bago magkilig. Ah, wala na? Wala na ibang awit, ay? Ano pang alam mo awit? Ha? Ano pang alam mong awit?
Mahaba di ba bilang yung angel? Mahaba di ba yun?
Sino pa yan?
Kungkong ining.
Si
Kung ine, te, madengka,
Yung may microphone dun, oh.
Okay.